Come with me as I tapon the basura in Torslanda. Char lang! For today's video, kahit maulan, we're gonna visit one of the Filipino store slash restaurant here in Gothenburg, Sweden. I invitation myself to eat their house. Kaya tara, sakay na sa Cebu Pacific. Ano daw? But seriously, this is what happened. Once upon a time, there was someone who sent me a message appreciating my vlogs and how I made her laugh sa mga vlogs kong perng-timern. Sorry, Zai, for posting this, but kung napasaya kita, pinakilig mo naman ako. And what a small world. Secret lang to guys ha, pero she's the manager slash one of the owners of Merkado PH, which is a Filipino store here in Torslanda, Gothenburg, Sweden. Isn't it amazing? Kaya kahit umulan, bumagyo man, pumunta talaga ako dito sa shop niya. Hindi ako galit, nag-explain lang. But there you go. We just arrived in Merkado PH located at Torslanda Torg number 3. At winelcome na nga kami ng bonggang-bongga. Yung vibes pagpasok, alam mo yung feeling na parang nasa Pilipinas ka lang. Yung vibes na parang nasa convenience ka at 12 in the morning, bibili ng siopaw kasi nagutom ka. Ganun na feeling. Grabe, nag-heart-heart na ang mata ko. Ang dami ko nakikitang gustong-gusto ko, pero hindi ako gusto. Ah. At alam nyo ba, while on the process of making this shop, na-acknowledge na sila ng Swedish community. Ay grabe, nakaka-proud talaga. Hindi ko na madetalye sa inyo guys kung anong food ang meron sila dito. But ang mga kinikrave nyo, andito, may siopaw. Kita nyo yan? Meron din silang bigas na mais. May mga pansit canton. Meron pang mga noodles, mga delata, toyo, suka, at iba pa. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa suking tindahan. If you're a Filipino, what are you waiting for? Bumisita na kayo dito at bilhin nyo na ang mga cravings nyo. Pagkatapos mabusog ang mga mata ko, eto na siya. Bubusugin niya na ang ating mga tiyan. I am a Filipino. Of course, rice is life. At hindi na nga kami nagpatumpik-tumpik pa. Tinago na lahat ng mga hiya. Kumain na kami ng bonggang-bongga. Kain po.
Grabe, pang-apat ko na. Ang sarap. Punta na kayo dito sa Merkado PH.
Hala, naubos din. Natapon.
Ay, natapon.
A few moments later, habang kami kumakain, may mga Pinoy na nga pumasok. Parang hindi ko to siya kilala. Shout out Ate Erlene sa mga gusto ng kakanin dyan. Mag-order na po kayo. Ganito lang naman kasasarap ang mga benta niya. But what I can recommend talaga, the best siopaw in Gothenburg. O, di ba? Baka naman. Moving on, meron din kapehan sa Merkado PH. At hindi lang yan, meron din pa-offer na mango ice cream si Mayora. At siya mismo ang gumawa, edi sana all.
Ako talaga, talent ko lang talagang kumain, hindi ang magluto. And if you're curious kung masarap ba ang mango ice cream niya, ay nako, para siyang mangga. At dahil nabusog na nga ako sa mga pakain ng Merkado PH, kailangan na nating maglakad. It's budol time! Ayan na nga, nakita na ang Kopiko Black na matagal ko nang inaantay. At itong something biscuit yata to. So, pinag-iisipan ko pa, pero tapos na ako mag-isip, kukunin ko na siya. We get some Piattos also, barbecue flavor, and then some pillows na chocolate. Uy, kakainin ko pala yan. May mga Korean noodles and Japanese noodles din sila available sa shop. At syempre, magpapahuli ba ang pantawid gutom na pansit canton and jampong? I am a Filipino. Of course, aamuyin ko yung bagoong kahit nakasil siya. <laughs> Hindi talaga ako masyadong mahilig sa isda, but when I tried this bangus boneless na pinirito, oh my God, it was so good. Kaya nga naubos na kanina, wala na kayo nakita na bangus, di ba? A few moments later, padami na ng padami ang mga Pinoy na pumapasok and even Swedish or other nationalities to buy something good from the Philippines. Piliin mo rin ang Pilipinas. At alam nyo ba that they have an upcoming event on June 15, 2024 from 10 a.m. to 3 p.m. in celebration of the 126th Philippine Independence Day with the theme, Unity in Peace, Celebrating the Filipino Culture in Sweden. Isn't it exciting? There will be cultural program and presentation, mini food fair, games, and Filipino art exhibit, at marami pang iba. O di ba? Kaya tatapusin ko na to.
Thank you for visiting Merkado PH. Come again next time.
Bye-bye.
Bye-bye.
Thank you so much.
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ Salamat po.
Salamat sa pagbisita.
Visit Merkado PH in Torslanda. They are open from 11 to 6 on weekdays and 11 to 4 on weekends. Thank you guys for watching. Goodbye!